Si Barbie Forteza, Julie Anne San Jose, David Licauco, at Rayver Cruz ay dumating na sa Canada bago ang kanilang Sparkle Tour sa bansa. Bago ang kanilang mga palabas at performances, nagpakili ang mga bituin sa kanilang mga fan sa isang masayang TikTok video sa account ni Rayver. Sumayaw sila sa Back It Up and Dump It trend, samantalang sina Barbie, Julie Anne, at Rayver ay pare-parehong nag-sync. Si David ay napansin na mabagal sa pagkuha ng tempo. "Bakit di makasabay yung tatlo kay Ginoo?" ang sinabi ng isang user. Isang user naman ang nagsabi, "Si David malakas talaga charisma, kahit hindi nakakasabay, mahal ka namin Ginoo." Ang Sparkle Canada Tour ay idinirek ni Johnny Manahan. Mangyayari ito sa Abril 5 sa Southview Alliance Church sa Calgary at sa Abril 7 sa Toronto Pavilion sa Toronto. Magkakasama rin sa BarDa at JulieVer, sina Bianca Umali at Ruru Madrid. Maliban sa Sparkle Tour, abala rin ang mga kupunan sa kanilang sariling mga proyekto. Si Barbie at David ay bida sa Pulang Araw, kasama si Alden Richards at Sanya Lopez. May darating ding pelikula ang Team BarDa na may pamagat na That Kind of Love. Si Rayver ay kasalukuyang bida sa Asawa ng Asawa Ko, samantalang si Ruru naman ay nangunguna sa Black Rider. Si Bianca naman ay magiging bida sa Sang'gre, kasama si Faith Da Silva, Angel Guardian, at Kelvin Miranda.